Hi guys!
Hi guys!
<laughs> Kagagaling lang.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Kagagaling lang namin sa labas. Nag, ano na naman kami. <laughs> Nagtinda naman kami kahit Pasko. Pero nag-celebrate naman kami ng ano, may konti kaming kainan, ganon. Luto lang ng minudo, ganon.
Tapos nagsimba.
Nagsimba kami. Ah, uh, buti nga nakaabot kami sa simba eh. Kaya, kaya sa, sa Prague kami nagpasko, tapos, pero nagtinda muna kami.
Doon sa ano, sa Prague.
<laughs> Kasi sayang kasi yung kikitain. At saka hindi, kasi yung iba umaasa din sa mga sa mga goods na i-deliver namin kasi kailangan nila ng ano, yung mga pangsalad, ganon.
Goods. Tsaka yun yung araw na walang pasok lahat.
Mm, lahat. Kaya inano na namin, puntahan sila sa mga dorm. Pero maaga naman kami mga nag-asikaso, kaya medyo maaga din kami nakatapos. Tapos, nagsimba kami. Tapos nagluto lang kami ng, nagluto lang ako ng minudo at saka gumawa ako ng fruit, ay parang pandan salad.
Pandan.
So, okay na. Tapos, may uh, konting uh, dessert na cake or ganon. Pero sa bagong taon, baka maghanda kami. Kasi dito lang kami sa amin. So, ano, sarado yung ibang mga tindahan. Talagang, pagka, tandaan nyo po, pagka magki-Christmas,
Mula ano, twenty-four, half day lang.
oo, half day lang, tas talagang sarado na yung mga supermarket.
Supermarket.
Kaya,
Hanggang ano, twenty-six.
mm, kaya pagka sa susunod, kailangan maaga kayo mamimili kasi talagang magsasara sila. Pero yung mga Potrabini, alam ko bukas yun eh. Pagka ano, kasi, mm-mm.
Oh, lagi lang sila.
Pero syempre, maganda nang maaga kayo mag-grocery. Pero syempre, tapos na yung Pasko. Pero sa bagong taon, ganun din, di ba?
Hindi. Ay, sa thirty-one lang half day. At saka one lang yung walang pasok.
Oo. So, yun. Pe
Yung mga holiday ng supermarket.
mm-mm. Kaya, Le- next time, kaya yung mga iba, pag magpapasko, kailangan maaga kayong mag mag-grocery kasi talagang half day lang talaga sila, as in magsasara sila.
Grocery. Parang mas ano sila sa Pasko eh.
Oo.
Parang yun yung mas mahalaga.
Oo. Tapos, sa bagong taon, uh, sabi, wala daw mga fireworks.
Oo. Nakapaskil sa Prague.
So, sa Prague, wala yatang fireworks. Ewan ko lang sa ibang lugar kung may fireworks sila, pero natin na lang. Kasi dito sa amin, wala talaga. <laughs> Walang fireworks.
Mga ano, animal lover.
Mga tulog na yan sila.
<laughs> Siguro pupunta na lang kami sa ano, sa labas.
Yes.
Dun.
Oo, check namin kung...
Lakad-lakad lang. <laughs> Kasi may part na pwede naman magpa-fireworks sila.
Mm-mm.
Yun lang po. Maraming salamat. Merry Christmas and Happy New Year!
Merry Christmas po!
Bye!